Pinapayuhan ng mga motorista na planuhin ng maaga ang kanilang biyahe, lalo na sa mga daraan sa Binondo, Maynila. Ito'y dahil sa isasagawang parada mamayang hapon. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard? Bern?
Asahan ang mabigat na daloy ng mga sasakyan sa ilang bahagi ng uh, Maynila bilang uh, bahagi ng pagdiriwang ng uh, Chinese New Year. Pinapayuhan ang mga motorista na planuhin ang kanilang magiging ruta. Ang parada ay magsisimula sa Manila Post Office mamayang alas dos ng hapon. Dadaan ito sa mga sumusunod na ruta. Kanan sa Jones Bridge, kanan sa Escolta Street, kaliwa sa Plaza Santa Cruz, kaliwa sa Santa o Dasmariñas Street, kanan sa Quintin Paredes Street, kanan sa Ongpin Street, kaliwa sa Alonso Street, kaliwa naman sa Solera Street, kaliwa sa Reina Regente Street at magtatapos sa Lucky Chinatown. Bilang bahagi ng selebrasyon, inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority M M D A na suspendido ang pagpapatupad ng Expanded Number Coding Scheme sa araw na ito. Ayon sa M M D A, ang mga lugar tulad ng Binondo, kung saan isinasagawa ng mga Chinoy ang kanilang tradisyon, ay inaasahang makakaranas ng mabigat na trapiko. Hinimok ang lahat na gumamit ng alternatibong ruta at planuhin ang kanilang biyahe. Sumunod din sa mga alituntunin ng trapiko at mag-ingat sa pagmamaneho. Bawal ang parking ng sasakyan sa ruta ng parada at ang mga lalabag ay hahatakin ng otoridad. Ang Chinese New Year ay isang mahalagang pagdiriwang para sa mga Chinoy at Pilipino, kaya inaasahang dadagsain ng mga tao ang mga aktibidad sa Binondo at kalapit na lugar. Samantala, inaabangan na ang uh, inihandang pagtatanghal sa Plaza San Lorenzo Ruiz ng Filipino-Chinese Community. Patuloy naman ang uh, pagdating ng mga kababayan natin na nakikiisa sa masayang pagdiriwang ng Chinese New Year sa Binondo. Kyung Hei Watsay at balik sa inyo sa studio.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.